Hi friends! Para po ito sa mga hindi pa marunong mag-live or sa mga first timer na magla-live. Kung kayo ay naghahabol ng inyong mga watch hour para sa in-stream ads or live ads. Una, i-open po natin ang inyong Facebook. Punta kayo dito sa inyong profile icon. Pin- page po ang gamit ko, so pindutin natin yung profile ng page ko. And then sa baba niyan, hanapin nyo tong live. Pagdating dyan, pindutin nyo lang po tong tatlong guhit sa baba, sa kanan. Pindutin, hanapin ang comment. Pindutin ang comment. Comment settings. Block comments with link para hindi po kayo pasukin ng hackers. And then, profanity. Pindutin nyo po yan strong. Protection po yan para sa mga comments na pwedeng i-comment sa inyo na hindi maganda. Ngayon, papunta naman tayo sa description. So, bahala na po kayo sa description o title na ilalagay nyo kung para saan ang inyong live. Lalagay lang natin muna dyan, hi. Ayan, pagkatapos nyan, pili po kayo ng effect or yung filter. Nasa sa inyo na kung anong gusto nyong filter. Ayan, yan na lang muna. And then, go live. Hintayin nyo lang po yan. Makikita nyo yung live sa taas na pula. Ibig sabihin nun, naka-live na kayo. Then, kunwari, tapos na kayong mag-live, ito lang po ang gagawin nyo. Pipindutin nyo lang yung finish button sa baba. After nyo pindutin ang finish button, huwag nyo pong kalimutan yung settings nyo. Kung naghahabol kayo ng watch hour, never delete. Huwag nyo po yung kalilimutan. Then, click post now. Tapos na po kayong mag-live. Thanks for watching!